Hello po mga kalbularyo, rescue na naman kami ngayon. Palagi na lang kami nagre-rescue mga kalbularyo. Ito po ang kasama ko. Yan.
Andito na po kami sa lokasyon ng customer mga kalbularyo. Ayan po, ang history lang pala nito ay biglang tumitirik sa daan at hindi na raw umaandar pa ang makina ulit. So tinatawagan tayo ng may-ari a month ago, pero sa sobrang busy natin mga kalbularyo, ngayon lang natin nabigyan ng oras. So ito pala ay isang Kia Sorento diesel engine at medyo ni aksyon na og kabalaka ang may-ari kasi sa loob ng isang buwan na hindi na tumatakbo, lalong kinakabahan siya, baka raw nag-complicate na ang virus na pumasok sa katawan nito. So ayan, kinabit agad ni Derek Ramsey ang battery para malaman na natin kung ano ang dapat galawin.
So ito na po mga kaalbularyo, una sa lahat po sa ganitong gawain, unahin natin yung pag-scan. So ngayon, pinasok na natin ang ating x-ray machine at yan, titingnan natin dito mga kalbularyo kung ano ba ang mga fault code na lumalabas dito. So ayan na po. So ito na po mga kalbularyo, quick test pa din tayo at yan, nakikita natin kung ano talagang sakit nito. Medyo marami pala ang sakit nito mga kalbularyo. Sa tingin ko baka nahiluan lang ito. So sa ngayon mga kalbularyo ay naka DTC 16 na tayo. Pero naka 58% pa tayo, hindi pa yan natapos. So ito na po ang final 16 DTC. Yan. Tingnan natin. Trouble code. Red. Yan. So maraming given dito mga kalbularyo. Ayan oh. So marami talaga mga kalbularyo. So hula-hulaan na naman tayo <laughs> ngayon. Okay, let's proceed. So ngayon mga kalbularyo, i-try muna nating start. Ayan. Ignition on, ayan. So start. Off. So ayaw talaga umandar mga kalbularyo. So ayan na po, sa daming fault code na binigay ang ating x-ray machine mga kalbularyo. Una sa lahat po, step by step tayo dito mga kalbularyo at proceed muna tayo sa fuel tube. Tingnan muna natin ang ating fuel mga kalbularyo kung meron bang lalabas patungo sa injector natin. So yan lang muna ang gagawin natin. Focus lang muna tayo doon sa fuel natin. So ayan na po. So ito na po mga kalbularyo, tingnan lang muna natin. Okay, fire. Up. So walang fuel na lumalabas. Okay, next step tayo.
So na-check na namin yung voltahe dito sa suction control valve mga kalbularyo ay 2 volts lang. So ang ginawa lang namin, tinanggal lang muna namin ang fuse box assembly. So linis-linis lang muna tayo doon mga kalbularyo at tingnan lang natin kung mag 12 volts na ba ito. Okay po. So ito na po mga kalbularyo, ito po ang lahat na relay. Ayan o, binaklas natin. So ngayon mga kalbularyo, meron naman tayong isang bangkat na relay. So hindi na natin yan i-testing. I-try lang muna natin palitan ang itong apat na relay. So ayan na po. Ayan na po mga kalbularyo, naikabit na namin yung fuse box assembly, pero ano, temporary pa yan. So kanina mga kalbularyo, nang na-test natin tong socket patungo sa suction control valve, ang lumalabas dito sa multitester mga kalbularyo ay 2 volts lang. So ngayon, i-try natin i-ignition on at makikita natin dito kung may development na ba. So Direct Rams, try ignition on Direct Rams. So ngayon mga kalbularyo, naka 8.5 na siya volts. So i-try natin i-crank mga kalbularyo. Okay, crank. Oh, tara. Stable ito mga kalbularyo. So, ipasok natin. So kanina mga kalbularyo, nang na-test natin, yung hindi pa natin ginalaw yung fuse box doon, nung nag-engine crank na tayo, walang lumalabas na fuel dito. So ngayon mga kalbularyo, i-try natin i-crank. Okay, crank, fire. Oh, so ayan na po mga kalbularyo, no? Yan. Medyo hindi masyadong klaro, pero ayan mga kalbularyo. Oh, may lumalabas na. Okay. Ayan oh. Ayan mga kalbularyo, oh. Ayan, ipakita ko sa inyo. Okay, fire. Ayan. So meron na mga kalbularyo. Okay. Bago pa natin paandarin mga kalbularyo, ay mag-orasyon na muna tayo. So orasyon palumpayat. Ayan oh. Kaya yung mga masasamang espiritu ay ano, umalis na dito. Orasyon palumpayat, di ka makurat. Okay, start. Start. Yan. So ayan po mga kalbularyo. Ito lang po ang ginawa natin mga kalbularyo. Okay, umandar na. Okay po mga kalbularyo, ayan na po, umandar na. Once again, problem solved na naman tayo dito. Once again, to God be the glory. Maraming salamat po.